Isang photo exhibit ang binuksan noong April two, twenty twenty-five sa Harvest Hotel, Cabanatuan City upang ipakita hindi lamang ang kahalagahan ng sibuyas sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino, kundi pati na rin ang pagsisikap, tiyaga at sakripisyo ng mga magsasaka sa bawat ani. Tampok sa Sibuyas, Ani Buhay, linamnam ang mga obra ng photographer na si Rhon Velarde bilang pagpupugay sa mga magsasaka ng sibuyas sa Bongabon, Nueva Ecija, ang kinikilalang Onion Capital ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanyang lente, itinampok ni Velarde ang matinding pagsisikap at dedikasyon ng mga magsasaka mula sa pagtatanim hanggang pag-aani na siyang pundasyon ng agrikulturang pangkabuhayan sa lalawigan. Ipinahayag din niya ang layuning maipakita ang buong proseso ng pagsisibuyas upang higit na maunawaan ng publiko ang mahalagang papel ng mga magsasaka sa lipunan.
Gusto ko po mas makita ng tao kung gaano kasipag ang ating mga kasamahan na magsasaka at para mas maipakita kung anong meron tayo sa pagsisibuyas at pagtatanim.
Samantala, binigyan diin ni Armando Giron, pinuno ng proyekto, na ang kultura ng pagsisibuyas ay may malaking papel sa pagpapatibay ng ekonomiya ng bansa.
Kasi ang kultura ng pagsisibuyas ang siya magbubuklod para magkaroon tayo ng malaking ekonomiya. Hindi natin nakikita na ang pagtatanim ng sibuyas ang nagbibigay ng maraming revenue para kumita ang magsasaka at makilala rin tayo sa buong uh, bansa.
Ayon sa kanya, hindi lamang ito mahalaga sa kabuhayan ng mga magsasaka, kundi isa rin itong industriya na nagbibigay ng malaking kita at pagkilala sa Nueva Ecija bilang pangunahing tagapagtaguyod ng sibuyas sa Pilipinas. Bahagi rin ng Sibuyas Festival ng Bongabon at pagdiriwang ng Filipino Food Month ang exhibit na ito na pinangunahan ng Giron Botanic Culture and Arts Center. Layunin nitong ipakita ang sibuyas hindi lamang bilang sangkap sa pagluluto, kundi bilang sagisag ng sipag at tiyaga ng mga Pilipinong magsasaka. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.